Batok.
Tignan ko nga ba?
Isa pa. Mm-hmm. Mm-hmm. May dala ka. Inom ka.
Ano, may dala ka.
Aman, aman ko ko.
<laughs>
Mm.
Di na to eh.
Yun. Mm.
Kuko ko.
May, may dala ka.
Aga aga makaroon.
Mm.
Ah, kita to.
Mabuti inisip mo nandito ano?
Hindi parang ano, gusto niya humingi ng tulong.
Mm.
Araw ng jawa.
Hindi ako mapasok lagi eh.
Mm.
Tapos na. Kasama ng isa ama, nandun.
Isipin mo, ang liit-liit na lang yan. Tatlong araw, siya pa rin ano.
Ito,
Ang templo po, hindi na ko ano, doon sa buwit lang. May tumatawag ko, tingnan mo, yung ganyan na lang, sabi ko po. Ngayon, tinignan lang kagabi, ganun pa rin. Kanina umaga, ganun pa rin. Hanggang bumaba na ngayon.
Hanggang bumaba na.
Napabasbas.
Hmm. Na. Ito din, ah, iba na.
Gusto niya ng espiritu dito pupunta. Kung kaya ko na magbasa sa cellphone. Kusang loob.
Shoutout po sa itaas natin. Yan, shoutout kay M D Shamin Ahmad. Thank you for watching, bro. Yan at sa lahat natin dyan, viewers natin. Shoutout kay Sister Jeanette Mamarel.
Tingnan, pakiramdam mo ngayon. Ay, ikaw. Malakas ka. Okay, sabihin mo. Ah, parang nawala. Ngayon nawala na.
Yung malaking puno pala yung matumba
Ito ito ama.
Oo.
ma.
Hindi nangyari bubong ko, no?
<laughs>
Ha? Malaking puno, ano? Bumagsak, ano?
Opo ma, ang laki. Yung malaking malaki pala.
Oo.
Malaking libis to, balbalog.
Pahiram yung gusto mo.
Ah, wala, parang malukong.
Mm-hmm.
Parang bunti.
Parang buntis, ano? Palakad. Tignan mo, yung bubong ko, walang nagalaw, ano? Kahit nayupi, wala.
Ay, pimaba, pimaba, ay.
Bumagsak dalawang puno sa likod.
Dito na yung may balbalag ditag bunag, ditag
Kinuha ko doon.
Siyempre, sinampa ng ano.
kulay ko si puti na kwarto di Wilma.
Mm. Mm. Sige.
Naluba, yung kusina.
Biglang yaman kayo, nagkaroon kayo ng swimming pool.
Oo, maluwang yung swimming pool natin.
May asawa ka mo, basbasa nyo, tami ilang.
Ang pangalan?
Ito may sakit to, may sakit to.
Elmer Iluz.
Pati bagadan to.
Maghilamos lang siya, tapos painumin siya ng tubig, ha?
Yung mataas yung cholesterol daw niya tapos yung blood
Oo.
Yan, shoutout kay Mix
sugar mataas.
Ano pangalan niya ulit?
Videos page.
Elmer Iluz.
Yan, thank you for coming to my live.
Nailaw ng karo na, alag kayo tula.
Ano, hindi namin, ami, agmi agmi may tambalan to tami una manaya para kabusan to, hap labat manaya, inom tong buo.
Siya Ay, asobraan.
Kato sing ano, di mo wal, uh, sobra ang bimabay blood sugar to.
Mila ka kangko. Ako kaya kanto. Lugo may tricycle.
Hmm.
Pabasbasan mo ha. Pila ako uli ama. Taga matay sa kanya.
Na, lalo na ito, may
Hindi paggamot mo. Hindi.
Pagdating mo sa kanya, painumin mo siya ng tubig. Hindi na siya, tubig lang.
Hindi, kaya mo bago.
<laughs>
Amay sakit at tila, inta ko talong baruman. Pag sinungko laman, si
Mm.
Kaya,
Injing.
Alam niya, bukor tong kiyan,
On, takot
manak ko,
sumpal.
on, takot tulong.
yabi. Masyado, masyado tago ko talong bayar.
Sinjel.
Hmm.
Hmm, Injing. Ano mo, pabasbasan ko.
<laughs> High school to la.
Yung high school to la, grade, grade nine to la.
Oo. Maggamot ka sa kanila.
Ay, agam gano.
Gamo ina.
Isa ka rin manggagamot noon.
Gamutan tulay kin ina ko.
Mm. Mm.
Kaya
Agam gano.
Agang,
kin.
Third year to la.
agang grade nine to la.
Okay, thank you.
Agam gano.
Gangano lang din.
Pag mo ilalo niya, okay na balo ako gano.
Hmm.
Grade nine ko lang manangay. B B I untang nila ba <laughs> ulit di ay.
Malagira.
Yes, gamot na yan. Hipuin mo sila kung may sakit. Sa pangalan ni Jesus, walang posible sa Kanya. Basta kailangan magkakaisa na. Itong panahon na ngayon, kailangan magsama-sama na dahil walang lalapit, walang lalapit sa'yo kung ugali mo hindi maganda.
Opo, magkakasama kami ama yung
Hmm. Ngayon, magdating ng tubig, kailangan katulungan. Kung masamang ugali mo, pababayaan ka, iagos ka. Dahil marami na naaagos ngayon. Hindi na mo alam ang mangyayari.
Nakukuryente ka.
Huwag mong itaas ang sarili mo. Dahil ang sarili mo hindi makakatulong yan kung hindi ka magpakita sa kapwa mo mabuti. Tama, hindi? Hmm. Dahil ang makasarili, kawawa mamaya. Dahil wala natutulong sa kanila, wala nang lalapit sa kanila, iiyak na sila dahil sa ugali nila hindi maganda. Yan ang aral ng Diyos para tayo ay magkakaisa. Ito nangyayari sa atin sa paligid. Kailangan natin na magkakaisa. Dahil ang tao mismo, kapwa natin ang magtutulong sa atin. Ang sabi ng Diyos, magmahalan kayo tulad pagmamahal ko sa inyo. Magkaisa kayo tulad pagkakaisa ko sa inyo.
Yan, shoutout kay Mark Angelo Lamoste.
Huwag niyo sayangin ang panahon.
Yeah, hello bro.
Ang panahon nandito kayo sa lupa, kailangan may kasama kayo.
Thank you for watching.
Huwag niyo sarilihin yan dahil hindi ang makakatulong sa inyo.
Amen? Tama, hindi. Walang makakatulong sa inyo. Tulad mangyayari ito. Kung malalim na, hindi kayo marunong lumangoy. Kailangan yung tulong. Yung mga, yung kabusol mo, hindi nalalapit sa iyo dahil hindi ka marunong magkumbaba, hindi marunong ka mag, magbigay ng iyong ugali, mag, makisama sa kanila. Dahil ngayon, kung kailangan mo na tulong, wala nang tutulong sa'yo. Sinong kaskasya ngayon? Sinong kawawa ngayon? Di kayo, dahil sa ugali niyo hindi maganda. Kurso kailangan ninyo na magbago na habang may panahon pa. Dahil nangyayari ng mundo natin ganito, kailangan tayo kapit-bisig tayo. Si Lord ang kasama natin. Magsama-sama tayo lahat sa pangalan ni Jesus.
Maluti na to ito tawag.
Okay lang, nandiyan naman si Lola.
Ko.
Hmm. Kasi sabi nila, walang magliligtas sa inyo kundi yung sarili lamang. Kahit magulang nyo, kung ayaw sa iyo, bahala, basta ligtas mo sarili mo, dahil ang Diyos nang bahala kung sino talaga ililigtas niya. Kung sino man ang pinaka the best sa kanya, siya ang magliligtas.
Shoutout kay Sister Judith for initan dito.
Ang Diyos ang bahala sa kanila.
Amen.
Basta importante, pag-ibig ang ira natin ng bawat isa. Itong panahon nito, sampol na pa lang yan. Di ba sinabi ko sa, sa linggo, iikutan tayo ng tubig? O anong nangyari? O, umikot. O, anong kailangan natin ngayon?
Magkaisa.
O, yung iralin nyo ay hindi kayo marunong mag- sinong tutulong sa inyo ngayon? Wala. Kailangan natin at magbago na habang may panahon pa.
Thank you for watching and God bless po sa inyo lahat.
Hindi natin madadala yan, ugali natin hindi maganda. Kasya-kasya ka mamaya.
Ito po yung nangyari.
Subong dumalitan mo, adala pa yung timubo.
Ayan. Ingat po tayo lagi.
Nagagla ko.
Bawat bagay magbago bawat isa
Ibig sabihin sa akin, wala. Ganyan lang.
Hindi ko ako hindi.
para sa pagkakaisa.
Yung logo ko.
Sabi ko, Mama, na ano na yung ano kwarto niya Martin.
Thank you for watching and God bless po. At ingat po tayo palagi.
Hanggang hindi sa terrace, hindi.
Yan.
Dahil utod pa niya. Sinabi ko tatay, hindi na mangyayari.
Tuloy tayo gumawa ng kabutihan.
Ano gusto mo? Hindi na lalalim. Sige.
Nag-stop na.
What? Mangyayari na, hindi na, hindi na tataas.
Hindi na tataas.
Ngayon, pagtingin niya, hanggang ngayon, pababa na siya.
Ganda pababa.
Pababa na. Dahil, hiniling, dahil sa paghiling natin sa kanya, paghiling ko, sinabi ninyo, panghiling ko naman sa kanya, Ama, anong gusto, anong dapat sagutin ko? Sabi mo sa kanya, sige, mangyayari ang hiniling nila. Hindi ako nagpatigil ang Diyos dahil humiling ako sa Diyos. Diyos pa rin ang magwawagi mamaya. Masarap maglingkod sa Diyos. Pakikinggan tayo ng Diyos kung tayo ay isang totoo. Kung di tayo totoo, yun di ipapahamak sa atin. Bilang araw, walang tutulong sa inyo. Tandaan ninyo, ang Diyos ay pag-ibig, walang katapusan. Pagmamahal ng Diyos. Dahil ang Diyos, nagsagabayan tayo, ginab at minamatyagan tayo ng Diyos, kailangan tayo magkakaisa.
Amen.
Amen? No. Yun lang sabihin, maraming salamat sa inyo.
Shoutout sa five eyes natin. Ayan, ito na.
Hindi na. Pahinga ka na. Uminom ka lang ng tubig.
Ayan, tapos.
Kami kape ama.
Wow, thank you.
Taas na ko ang ating gamutan.
Oo, wala, okay na yan.
Yan at aral salita ng Diyos.
Bago wala na.
Oh,
Hindi, wala, wala pa naman ako maging.
Sugar ang wala.
Oo.
Yan pwede
Ayan, dito yung ano po
Isa na.
tampalo na basa.
natin. Ayan, ba na?
Okay, maganda. Um, bukas ano, linggo.
Hindi lang po yung baha. Nakatayo.
Oh.
Sabado?
Sabado.
Ano, linggo.
Hindi. Linggo.
Linggo? <laughs> Nalit na, nalit na kayo. <laughs>
Meron.
Yung mga magpapagamot.
Sino? Ini mga dahon.
<laughs>
Oo.
Eh, linggo, pupunta na dito. <laughs> Oo.
Pabalik-balik ka pa yung mga dahon.
Oo.
Ayaw na wala.
Kasi bukas, maglilinis sila ng
Kuwan
Pagka-alon, pupunta dito.
bahay nila.
Opo.
Basta importante, unahin niyo yung sarili ng bahay niyo para malinis na. Ang Diyos nagmamatyag, isipin ng Diyos, gawin niyo muna ang bahay, linis ang bakuran niyo bago kayo ay patungo sa akin. Dahil ako at kayo iisa. Basta lagi niyo tandaan, ako naggagabay sa inyo, minamatyagan ko kayo, magbago na kayo habang may panahon pa.
Ama, tiyak nito alam to, hanggang nagaman, basta pakan ko ri aray, anak ko, ay ako.
Amen.
Yes, number one yan. Yan talaga.
Ko, luto alam to, akilon to, to daw.
Habang
Sige, masasakay ng
Wala pa
kailangan, pakainin mo sila, pakainin, hintay.
babangon mo.
Ako, ama.
Kung nagkasakit siya, doon ka nagkikilos.
Hmm, Pati si Elmer, baba nanda mga miyamay, kung kung baga na naman, basta akan mga kayo mo,
Yan, shout out kay Don Lisa Magallanes.
Tayo mo, pagdating ng oras, nandiyan na yung baha, naka, nakapang na kayo, nakareserba na kayo pagkain.
kato na Hmm.
Hintay ka magluto pa kung wala na. Nandiyan na yung tubig, di ka na makaluto. Ano, naisip ko na sana, naaga na ako nagluto, di ba?
Saya ko mula dapat, wala ni belas jauh, wala ni mana ki belas jauh dabang, kita tak kayo.
Luto na luto. Oh. Mm.
Ito
Yes, hello po, good P M. Sabi niya, yes, good P M din po. Yan, shout out kay Tatay Rodrigo sa Gawinit. Yes, hello tay, kumusta? Ito yun, light tayo kamutan.
Asubraan mo, buo tama na kapag dola ba may para
Ito aral ni Ama yan para sa pagbabago at para sa lahat.
Kasi ano sabi ama eh, mabukbutay ko doktor,
Yan, para
No.
natan ni mariwalo lagama.
kahit nasaan tayo, maraming tatanggap sa atin.
Oh, sublado. <laughs>
Hindi, natakakin ko na
Ano may may
Hmm.
pinaw. Aga mamangakay pampatag.
Mabuti, pinagbawalan siya ngayon.
Ito tayo.
naman pakulay.
Oo. <laughs>
<laughs> Bawal magwalis. <laughs>
Ayaw nang gawa dyan ay.
Wala na. Walis ng walis. Pinagbawalan siya ngayon.
Ah.
Oo.
Ibawal pa yung papa doon sa taas. Wala pa yung napalabas ko.
<laughs> Oo, di, nilagay ko ng net para hindi papasok yung what?
Alright. Yan, ganun lang talaga.
Yung
Ang daming
At tayo sa
dahon daw.
nahulog na dahon naman.
pangyari, yan, huwag po tayong ano, malungkot at tayo.
Yes, okay lang. Kasi pupunta na yun sa inyo.
Kalungkutan na rin sa Panginoon.
Ano si man
Buti nga lang nitaas yung
It is not a reason yan to give up.
Yes.
<laughs> tricycle.
Mabasbasan
Ang dahilan natin para lalo tayo tumibay. God bless sa inyong lahat at naway nasa mabuting kalagayan kayong lahat at
Mabasbasan nyo lang si Angel Sirin, paano nandyan pa?
Sino?
ingat tayo.
Angel, anak niya, takot ko alam bayar.
Yung anak niya, takot sa ano, kuod. Takot sa bulate.
Painom mo siya ng tubig. Mag, pag lupa mo, inamos mo.
Hindi na.
Parang hindi na siya takot.
Uh,
Oo.
Bata ko kuha.
<laughs>
Oo.
kaya ingat po tayo lagi and God bless.
Akala niya ahas.
Sending of love, peace, and healings po sa inyong lahat at nariyan na nasa mabuting
Di si Tito ko, babang takot ko ngayon. Mama, wala yung bulate. Sama daw ina
Siya matakot ko.
kalagayan kayo.
di Marvin, panggalaw mo.
At sa inyo nawa ang pagpapala at biyaya ng Diyos at kagalingan.
Nata na, pampura na naman.
Hmm.
Ito ng karo mo.
Yan lamang, maraming salamat and God bless sa inyong lahat at ingat po tayo palagi.
Galing ko na pina. Unta-unta na ko.
At tayo po ay yan, nag-live na tayo.
Gusto mo. Balik Ano, amagaan, ang pinsisilong pula.
Kaya patapos na po. Kaya ingat na lang po tayo palagi.
Ha? Mau tak tagiyan ni dalawa.
Hindi.
Ha? Yung tim- yung timbro ko?
Hmm.
Oo, na may isa, may na, nakasil.
Ah, at atagay ka, tumatagay na hindi.
Hanggang sa self. Hindi na, hindi na, opo, hindi na umakyat.
Oo. Ang alam mo yung tumawag sa akin sa Manila, Ama,
Hanggang dito sa self lang.
Ayan, shout out kay Madam Marshall Bertrand.
kumusta? Doon, nandun ako sa pa doon. Sa sib ng ano na, sabi ko yung logo ko.
Ayan.
Nataw tumawag kayo kinabukasan.
Na tayo lahat.
Siya pa rin. Oh, kagabi, siya pa rin.
Siya pa rin eh, bumaba na,
Ah, kaya lang yung tubig eh.
Hanggang doon lang.
hanggang bumaba na.
Hindi ako pasok sa loob.
Hanggang bumaba na ngayon.
Ano na
Bumaba na ngayon.
Ah.
ang kawawa ama sa ano, sa
Yan.
Kaya
Benguet.
Oo.
maraming kawawa pa tayo. Kaya ingat na lang po lagi and God bless po. Kaya mag-live na po tayo.
Nahulog pa yan, yung nahuhulog yung mga
Para
Ah, thank you, thank you po.
Oo.